Naka-experience ba mo, guys, o kanang kusinira ka dayon sige ka kapasmo sa unay ka og kaon pero mapasmo gihapon ta, guys? Kay ngano, unahon nato ang pagluto ug ang mga customers kay bahalag magkapasmo-pasmo, guys, basta mauna ang customer og kuan kaon. So karon is 11 kuan na, 11:30 na, wala pa ko'y pamahaw, <laughs> guys. So morning may slim ta kay pamahaw dala mga paniudto. So ang panihapon is mga alas 9 na sa gabi taon makakaon, guys, kay busog pa man kay naniudto ka alas 2 sa hapon. So mao gyud kinabuhi sa kusinera, guys. Then magkapaso-paso pa gyud ka. So sa akong paso, oh grabe. Lagi ko paso, guys. Paso sa oil. Kaya akong kalaha is putol ang handle, then akong nabuhian kay init man kay ito akong gihawiran gud nga. Ang akong trapo is ano man siya gud, nipis. So nabuhian ako ang kuan kalaha. So nitagsik diri sa ako ang bukton. Daghan kay ni, guys, so. Kaya siya makita kay kuan ngit-ngit ako ang suga. So mao na life sa kusinera. Mapasmo, mapaso. So bahala na, guys, at least makakita ta og sapi kada adlaw nga naatay ma kuan kada adlaw, naatay ma konsumo kada adlaw. So ana ra, guys, ang atong puhunan is bali-bali ra gyud basta magnegosyo ta, puhunan is bali-bali kada adlaw. So makaginansya ta gamay, so naa pod tay paliton nga ako na ako'y paliton nga feeds sa baboy, feeds sa manok. So napay akong mga alagang mga aso, akong pakaonon, guys. So budget budget ra gyud, guys, no, kay ang atong kita is ginagmay ra man gud. So that's all for today's video. So thank you kay guys sa inyong always support sa akong mga videos. Maraming salamat.